Hello sa inyo! Gusto niyo bang matutong magbasa ng Korean? Well, yan mismo ang gagawin natin ngayon. Ang goal natin, simple lang. In the next 5 minutes, makakabasa ka na ng mga unang salita mo sa Korean. O, di ba? So ready na ba kayo? Tara, simulan na natin!
Ayan, kita niyo yan? Para sa inyo yung tanong na yan. Handa ka na ba mang magbasa ng Korean in just 5 minutes? Kasi yan talaga ang gagawin natin. At maniwala kayo, sobrang dali lang ng first step. Tara, ipapakita ko sa inyo.
Siyempre, bago tayo makabuo ng buong salita, kailangan muna natin yung mga, di ba, parang Lego pieces, yung mga building blocks. At sa Korean, ang una nating pag-aaralan ay ang mga katinig or consonants. Sa Korean, ang tawag dyan ay cha-um. Sila yung pinakapundasyon ng lahat ng babasahin natin. So, importante to.
Okay, game. Kilalanin na natin sila isa-isa. Sa susunod, makikita ninyo yung 14 na basic consonants. Eto na yun, guys. Ready?
Ayan, eto na yung mapa natin for today. Wow, mukhang marami, no? Pero relax lang, huwag kayong ma-overwhelm. Hindi natin kailangan kabisaduhin lahat yan ngayon. Ang gagawin natin, dahan-dahan nating pag-aaralan yung mga pinaka-basic para makabasa na tayo agad. So, paano ba natin malalaman ang tunog ng bawat isa sa kanila? Simple lang. Ang gagawin natin, ipapartner natin sila sa pinaka-basic na vowel, yung A sound. Yung nakikita nyong character na yan, A, ang tunog niyan ay A. Ito yung pinakamadaling paraan para marinig natin yung totoong tunog ng bawat consonant.
Okay, unahin natin tong kiyok. Ang tunog nito parang G o minsan K. So pag pinagsama natin siya sa vowel nating A, ang mabubuo natin ay Ka. Okay, pakinggan niyo mabuti at sabayan niyo ko ha. Dahan-dahan lang. Ready? Ka, ka, ka. Ayan, galing!
Next natin ay itong nien. Madali lang to, tunog nen lang siya, tulad ng sa nanay. So pag dinikit natin sa A, ang basa ay na. Okay, sabay-sabay tayo ulit. Na. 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 Okay, ito naman yung T. Ang tunog niya ay parang D or T. Pag sinama natin sa A, ang resulta ay da. Okay, pakinggan at ulitin. Da, da, da.
Sunod, itong parang box. Tunog M naman to. Super dali, 'di ba? Isama natin sa A at magiging ma. Okay, let's go. Ma, ma, ma.
At para sa huling character sa set na to, ito naman ang S. Ang tunog nito ay S. Simple lang, pag pinagsama sa A, ang basa ay sa. Ulitin natin ng tatlong beses. Sa, sa, sa. Ayan, galing! Wow, nakabuo na tayo ng limang pantig. See, madali lang.
So ngayon, tingnan naman natin yung mismong structure. Paano ba talaga gumagana ang mga pantig o syllables sa Korean? Baka magulat kayo kasi sobrang simple lang talaga ng logic niya.
Ito na yung magic formula. Isipin niyo ulit yung Lego. Step 1, magsisimula ka palagi sa isang consonant o jayum. Step 2, idadagdag mo yung vowel o moem. And step 3, bugsh, meron ka ng isang kumpletong pantig o isang character. Consonant plus vowel equals one syllable. Yon lang yon. Ang simple, di ba?
Pero, teka, may isang special rule. Tandaan niyo tong character na to, yung bilog, O. Special to kasi kapag nasa unahan siya ng isang vowel, tulad dito sa A, wala siyang tunog, as in silent siya, parang placeholder lang. So ang tunog na maririnig mo lang ay yung vowel na kasama na. Kaya yung A, ang basa lang dyan ay A. Gets? Pag nasa dulo siya, tsaka lang siya tumutunog ng nga. Pero pag sa una, silent.
Okay, sapat na yung theory. Oras na para mag-practice. Subukan nating basahin ng malakas yung mga pantig na ipapakita ko, ha? Game na!
Okay, simulan natin dito. Tingnan nyo mabuti. Ano kaya ang basa dito? Ito ay ka, ka, ka.
Sunod, eto naman. Ready? Ang basa dito ay na, na, na.
Okay, next one. Paano basahin to? Ito ay dak, da, da, dak, dak. Okay, eto naman yung LR. Tandaan, R or L sound to. So ang basa dito ay la, la, la. Eto, pamilyar na to. Anong basa dito? Madali lang. Ma, ma, ma.
Next, itong character na B, B sound to, kaya ang basa dito ay ba, ba, ba.
Ito pa, napag-aralan na rin natin to kanina. Anong basa? Tama. Sa, sa, sa.
At para sa huling practice item natin, ito yung J na may J sound. So, ang basa dito ay Ja, Ja, Ja. Galing!
Alright! Ang husay nyo! Ngayon, para sa final part natin, magkakaroon tayo ng mabilis na review at ibibigay ko na rin ang mission ninyo for today.
Okay, para sa ating final review, basahin natin lahat ng napag-aralan natin ngayon from top to bottom. Dahan-dahan lang, sabayan niyo ko ha. Simulan natin. Ka, na, da, la, ma, ba, sa, ja. Perfect! Okay, isa pang beses. Ulitin natin. Ka, na, da, la, ma, ba, sa, ja. Wow, ang galing!
At eto na ang mission nyo. I-pause nyo muna ito at subukan ninyong basahin lahat yan ng malakas at paulit-ulit. Gawin nyo to para masanay talaga kayo. At congratulations! Opisyal nang marunong ka nang magbasa ng iyong mga unang pantig sa Korean. Ang galing-galing nyo! Kita-kits sa susunod!